Sa mga hindi po pamilyar at hindi nakakaalam at nalilito pa rin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng DARDAROBO at SAPSAPURIKET. Sa video ito, mga bossing, ay tatalakayin natin ang mga yan. Parehas na lutuing Ilocano na halos magkahawig, ngunit nagkakaiba sa isang sangkap na ginagamit. At ang karaniwang pyesa, native na manok o di naman kaya bibe o pato. At ang espesyal na sangkap dito ay dugo. Unahin na natin ang DARDAROBO. Ang DARDAROBO ay pinagdugtong na dinardaraan o dardaraan at adobo, na ang ibig sabihin ng dardaraan ay dinuguan sa Tagalog. At ito ay tipikal na inaadobo gamit ang toyo at suka. At ito po ang niluluto natin ngayon. Dinuguang adobo sa Tagalog. At parehas na parehas po sa putaheng SAPSAPURIKET. Ang pinagkaiba nga lamang ay bagoong ang ginagamit na pampaalat dito. Parehas na parehas ang itsura, pero may malaking pagkakaiba sa lasa dahil sa ginamit na panimpla. At syempre, mga bossing, parehas na masarap at first class. Hanggang dito na lang, mga bossing. Thank you. God bless.